Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Bukas ang pamunuan ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army sa imbestigasyon kaugnay sa pagkasawi ng anim na miyembro ng New People's Army sa engkwentro sa Kabankalan City, Negros Occidental noong isang linggo. Reaksyon ito ni 3rd ID Commander Major General Marion Sison sa kumakalat na ulat na walang nangyaring sagupaan. Sa isang statement, sinabi ni Sison na ang mga napatay na rebelde ay pawang notorious sa lalawigan at sangkot sa iba't ibang karahasan. Naunang inihayag ni Commission on Human Rights na paiimbestigahan nila ang pangyayari matapos magreklamo ang ilan sa kaanak ng mga biktima na ambush at hindi engkwentro ang naganap. Kabilang sa nasawi ay isang babaeng buntis at isang tricycle driver na ayon sa kanilang kaanak ay hindi naman mga rebelde. Humingi na ng dispensa ang driver ng puting SUV na nakaalitan nitong driver matapos mag-viral ang video nitong pagbabanta sa biktima. Sa pag-uusap ng dalawa sa isang programa sa radyo, inamin ni J.R. Cesar, driver ng SUV, na trigger lamang siya noong panahong iyon dahil sa pagbusina ng driver ng kasunod nitong sasakyan na si Jared Bation. Tinanggap naman ni Bation ang paghingi ng tawad ni Cesar, ngunit sinabi nito na kailangan pa rin itong managot sa batas. Handa naman daw harapin ni Cesar at ang mga kasama nito ang reklamo ng biktima. Usap-usapan sa social media ang video kuha sa isang subdivision sa Cavite kung saan makikita ang swerving at paghaharang sa daan ng puting sasakyang minamaneho ni Cesar sa kasunod nitong kotseng minamaneho ni Bation. Kuha rin sa video ang pagkumpronta at pagmumura ni Cesar sa nakaalitang motorista. Naaresto ng Antipolo City Police ang dating tauhan ng Bureau of Corrections na nasibak sa pwesto dahil sa pagkakasangkot sa iba't ibang krimen. Kinilala lamang ang nadakip na isang alias Jason, 43 years old, na residente ng Barangay San Isidro sa naturang lungsod. Si alias Jason ay aksidenteng naaresto kasunod ng raid sa bahay ng isang suspect sa shooting incident noong linggo, September 24. Na-recover sa suspect ang isang baril, mga bala, isang patalim, mga IDs at dalawang motorsiklo na walang plate na hinihinalang ginagamit sa robbery holdup ni alias Jason. Tinatayang nasa 224,400 pesos na halaga ng ilegal na troso ang nakumpiska sa Barangay Taclobo, San Fernando, Romblon. Nakuha ang mga ito sa isang joint anti-illegal logging operations ng Coast Guard Substation o CGSS Cajidiocan, CGSS Magdiwang at Department of Environmental and Natural Resources noong September 25. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Barangay Taclobo ang mga kumpiskadong kahoy. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.